Dapat naka-level, naka-fix na siya dyan. Yan. So yan yung level natin. Ngayon, ito naman ang magiging spacer natin. Kasi hindi po pwede na maglagay kayo ng tanse na nakadikit po yan kaagad sa may metal paring o kaya nakasagad na siya dito. So hindi yun po pwede. Kaya ang ginagawa namin, ginagamitan natin yan ng uh, hardiflex na to. Para yan ang magiging spacer natin. Kung kailangan natin siyang itaas o kaya naman hilain pababa. So pagdadagdag kasi ng uh, design mga kamasta, importante dyan yung may kakapitan na metal frame sa taas. So hindi siya po pwede na yung cement board natin na yan, doon mo lang siya ikakapit yung uh, ribis o kaya black screw. So hindi yun enough. Mas maganda pa rin kapag ka merong kakapitan na metal paring. May pamamaraan tayo para nakasealed pa rin yan. Kaya kahit na nakaawang dito sa may gilid na to, eh safe pa rin. Tsaka hindi yung uh, lalabas yung lamig ng aircon. At tsaka papasok yung init na galing sa bubong mga kamasta. Yan, magandang magandang uh, tanghali mga kamasta. Higa, kasama tayo si Sai dyan. Dito tayo sa project natin sa Bayombong. Yan sila Levi oh. Si Lester, tsaka si Christian. Uh, piling matangkad. So may ginagawa sila ngayon dito sa site. No eh. So dito tayo. Ito si Sai dyan oh. Ay, ito na yung site oh. Nasimulan na nilang nagpintura. So iba yung sa painter. Ayan oh. Shoutout na lang sa tropa natin oh. <laughs> Oh, sige na nga Rod, bati na, bati na. <laughs> Okay, tara, tara. So sisimula na rin sila sa fence, sa bakod. So, pasok tayo sa loob. <laughs> Oh, yan oh. Dito si Pare Michael. Noy. <laughs> Ayan, simula na rin sila sa taas oh. Bilis ah. Okay. So, ito na. Ayan, kinukulayan na nila yung uh, itong ceiling. Kung makikita nyo, ang ganda na oh. Diba? Ayan, meron na rin dito. Tapos, uh, ito yung ginagawa namin ngayon. Kasi may cove pala to. So, yun ang gagawin ng tropa. So, ito yung ginawa namin na isa, yung sa drop natin. Lalagyan natin. Ito siya. Ayan oh. Ready na sila dito. Ayos na. So, nakapag-primer na rin sila sa pader. Ayan.
So, grinagrind namin ngayon mga kamasta yung uh, papasukan ng metal paring. Kasi may cove pala to ngayon na huli. Uh, bali, natapos na namin yung high ceiling niya. Ngayon, uh, magdadagdag tayo ng cove kung saan ang uh, problema natin walang tatamaan yung uh, wall angle natin. So ngayon, ginagawa namin, grinagrind namin para may suksok namin yung, uh, yung uh, ating uh, metal paring para may kakapitan yung wall angle natin. Kasi hindi po pwede na maglagay tayo ng wall angle na uh, walang kakapitang metal paring sa taas. So pagdadagdag kasi ng uh, design mga kamasta, importante dyan yung may kakapitan na uh, metal frame sa taas. So hindi siya po pwede na pag uh, yung cement board natin na yan, doon mo lang siya ikakapit yung uh, ribis o kaya block screw. So hindi yun enough. Mas maganda pa rin kapag ka merong kakapitan na metal paring. Kaya kung tingnan natin. Kasi dito sa part na to, may metal paring na to. Every uh, sixteen inches mga kamasta o kaya forty centimeters. Ngayon, uh, dito sa part na to, wala. Kasi nga, uh, dapat to may metal paring. Kasi ang ginagawa natin dyan, pag nag-pre-frame tayo, kapag ka ito ay uh, naisasabay o kaya may cove talaga kaagad, so may nakasabay kaagad yan na, na metal paring sa tapat niya. So yun yung wala dito. Kaya makikita nyo, naka-finish yung bawat gilid-gilid niya kung saan uh, kailangan natin malagyan talaga ng metal paring yan para hindi babagsak to. Kasi oras na walang kakapitan yan, may uh, possibility na babagsak talaga. So yan ang importante pag nagdadagdag kayo ng cove ceiling sa inyong mga uh, uh, sa inyong mga bahay mga kamasta, sa design ng inyong bahay. Maliban kung uh, ito ay plywood, pwedeng pwede na mag-direct na kayo kahit na walang metal paring yon, basta ang alam, basta kayang-kayang lagyan. Dito kasi mga kamasta, uh, yung metal frame na to, yung ginagawa natin pang frames, puro diretso lamang yan. Ang ginalagyan lang natin ng dugtungan ay yung banda rito. Yun lang. So, hindi yun enough kapag ka yung board lang talaga yung malalagyan. Yung kakapitan ng ating wall angle. Kasi kung makikita nyo dito, ayan, may wall angle dito. Ayan. Yun yung wall angle niya. So, tingnan natin ng closer. Ayan. Ayan o. So, ito, nakakapit to sa mga metal paring natin sa taas. Kasi ito metal paring to, diretso yan eh. Ayan, metal paring din yan. Ito yan. So, dapat yan na naka-rivets yan lahat. O kaya block screw. So, pwedeng pwede yan. So, ang ginagawa na namin dyan, pag natapos yung wall angle natin na yan, uh, lagyan na natin ng brace niya para tumibay.
Ayan. So, ginagawa namin, pagkatapos natin malagyan ng wall angle, ayun na, yung braces, tapos yung hanger niya na. So, importante na may wall angle sa taas. So, uh, may mga proseso rin naman mga kamasta na nauna yung uh, framings. Pero ito, uh, ito lang naman yung simpleng pamamaraan natin, lalo-lalo na kapag may mga additional. Ganun din kapag ka ito ay uh, talagang buo na naglalatag tayo ng framings natin. So, halos parehas na parehas. Ngayon lamang, importante lang talaga maglalagay kayo ng braces natin sa taas. Lalo na kung maglalagay ka talaga ng design. Kasi pag naglalagay ka ng design, hindi po pwede. Kasi uh, hindi po pwede na walang kakapitan yan na metal paring. Kaya nga importante na may mga metal frames yan. Yan ang ginagawa namin ngayon. Kasi kung mapapansin natin yung nauna, yan sa loob, eh, yan, may mga kinapitan talaga yan. Ayan, tingnan mo naman si paring Michael, oh. All around talaga. Nung pumunta tayo dito, nag-electrical, nagpapalitada, nagiging mason. Ayan, plumber naman. <laughs> Ayan ang mga foreman talaga na mahuhusay. Working foreman na tinatawag. Ayan. So ito yung dadaanan nila ng uh, yung sa sanitary pipe natin. Yung uh, galing sa second floor. Yan. <laughs> Ayan, si paring Michael. Doon sa may reels natin mga kamasta, merong uh, nagsasabi kasi dati na bakit daw hindi may awang na gano'n. Parang gano'n da. Parang may butas na gano'n. Ngayon, uh, fully sealed naman yan mga kamasta. Hindi ka naman pwedeng maglagay ng cove na nakaawang lang yan eh. So yan yung ginagawa natin. Kaya kung napansin nyo tong ginawa natin dito, yan. Yan. Halos lahat yan fully sealed yan. Yan, buo yan eh. Nakaseal dito sa wall na ito, tapos sa ilalim na ito. Ang magiging butas lang yan, yung lalagayan ng pin light. Yun. Lagay lang ng pin light ang butas niyan. Kagaya ng mga to. Diba? Kaya kung makikita natin dito mga kamasta, ito, yung nauna yung framing natin na to, ayan, may kakapitan tayo dito sa side niyan. So, importante na ganito yung pamamaraan natin para malakas yung cove ceiling na ginagawa natin. So, yan ang uh, importante sa isa sa mga lalagay ng kisame natin. Ayan. So, ito fluted yung ilalagay natin dito. Sa ngayon, hindi pa natin mailalagay yung fluted kasi kailangan na muna natin tapusin yung taas. Kasi ito may hallway to na kung saan fluted din yan. Para alam natin kung saan yung, uh, yung uh, diferensya niya dito o kaya yung distance niya para dun sa may uh, drop ceiling natin dito sa high ceiling. Yan yung uh, susunod natin gagawin pag na meron na yung bubong. Kasi yan na lang naantay natin. Actually, nakapag-start na rin sila sa pintura sa taas, oh, yung primer niya. Ngayon, yung bubong na lang talaga inaantay. Kasi tapos na yung trusses.
Ayan, so kung makikita nyo, may butas na rin tayo dito. Ayan. Pero yun, yung sa may dugtungan na yun, uh, hindi na natin bubutasan yun syempre. May kakapitan na tayo doon. Kaya kung titingnan natin, yun yung uh, may masilya, may metal paring po yun kasi dugtungan po yun. Yan po yung pagitan ng uh, dalawang dugtungan na to. So kahit uh, hanggang dyan lang yan, basta importante mabuksan natin yung carrying channel na yan. Yung dalawang carrying channel na yan, yun ang tatamaan ng metal paring na to. Yung ilalagay natin na yan. Ayan, so nasuksok na. Medyo may palaban yan ta para kasi nakahambalang dun sa may isang metal paring eh. Ayan. So yung butas na ginawa namin dyan, halos nasa eight to ten centimeters lang yan. Yung kumbaga saktong-sakto lang yung five centimeters na metal paring na yan. Ayan, so nasalpak na. Oh, yan. So dapat yan, nandito sa may sinyales natin na to. Kasi ito yung ten centimeters niya. Hinulugan na natin yan. Yung ten centimeters na to, dapat nakagitna dito yung metal paring. Nakagitna dapat dito. So, lagay na ng W clip. At yun yung uh, pinaka-handle natin dun sa may carrying channel natin. So, yan yung importante sa paglalagay ng additional, mga kamasta. Kasi yan, sabi ko nga kanina, may fully sealed naman yan. Lalo na yan, slab naman yan. Kaya wala kang, uh, wala kang alinlangan. Kasi slab naman to eh. Kaya kung titingnan natin sa labas. Ayan. So, uh, taas na to, terrace na yan. Tapos dun sa kabila naman, kwarto na. Pag natapos na, lalagyan na tayo ng wall angle natin. Ayan. Diba? Yan ang importante dyan. Ikakapitan na tayong metal paring. So, yung pitik natin na yon, yun na yung susundan nila ngayon. Yung ten centimeters natin. Ayan. So, magkakasunod na ho yan. Hanggang, uh, yung pagitan natin yan, dapat uh, kahit na sabihin mo thirty centimeters o kaya twenty centimeters para matibay. Ayan. So, lalagyan na tayo ng braces. Ngayon, may ginagawa tayo dito para maganda yung paglalatag natin. Ayan. Ano nga ba yung hawak niya na yon? So, yung hawak niya na to, isang kapirasong cement board. So, dahil cement board yung ilalatag natin dito na board, ngayon, ang gagawin ninyo, maglagay kayo ng tanse. Ayan. Tanse po yan.
Kasi hindi ka pwedeng mag-base lamang kapag kayo bar level yung gagamitin ninyo. So hindi yon enough. Kasi ang kailangan mong sundin dyan yung level ng high ceiling natin. Kasi pag nakuha mo na yung uh, level ng high ceiling mo, kung uh, okay na yan, ngayon yun ang susundin mo na level para dito sa may drop ceiling na design natin. Kaya ang ginagawa namin dyan, lalagyan natin ng spacer yan. Para yung tansi na to, naka-level dun sa dulo na yon, naka-level sa dulo na yon. Ngayon, para maging level naman tong gitna, lalagyan natin siya ng uh, kapirasong maliit na hardiflex mga kamasta, no? O kaya cement board. So ito dapat naka-level, naka-fix na siya dyan. Yan. So yan yung level natin. Ngayon ito naman ang magiging spacer natin. Kasi hindi po pwede na maglagay kayo ng tanse na nakadikit po yan kaagad sa may metal paring o kaya nakasagad na siya dito. So hindi yun po pwede. Kaya ang ginagawa namin, ginagamitan natin yan ng uh, hardiflex na to para yan ang magiging spacer natin. Kung kailangan natin siyang itaas o kaya naman hilain pababa bago tayo maglagay ng braces na to. Yan yung uh, paraan natin mga kamasta, no? Yan. So dapat lahat po yan. Yan ang uh, gawin natin. So naikabit na rin natin to. Kaya kung yung makikita yung spacer niya o kaya yung spacing natin, halos nasa thirty centimeters up to uh, twenty centimeters up to thirty centimeters. Uh, itong, uh, itong butas na to, kahit wag mo nang tapalan, kasi ang gagawin naman natin dito, fully sealed naman to eh. Yung ilalagay mo na mga board niya dito, naka fully sealed po yan. Hindi po pwede na nakaawang tong part na to. Kasi yung iba kasi, ang nirereklamo nila pagka naglalagay sila ng uh, designs mga kamasta, may awang-awang yung loob niya. Kaya pangit siya tingnan. O kaya naman, ang rason ng iba, paano kung mag-i-aircon kami sa loob ng kwarto, o kaya naman yung init na nanggagaling sa bubong. So, totoo nga naman yon mga kamasta. Ngayon, may pamamaraan tayo para nakasealed pa rin yan. Kaya kahit na nakaawang dito sa may gilid na to, eh, safe pa rin. Tsaka hindi yung uh, lalabas yung lamig ng aircon. At tsaka lalabas o oh, kaya papasok yung init na galing sa, sa bubong mga kamasta, no? Yan. So dito hindi na natin to bubutasan. Itong part na to. Kasi may, sabi ko nga kanina, may kakapitan na yan ng metal paring. Kasi metal paring natin dire-diretso yan. Kaya kung susundan natin yung uh, minasilyahan nila, yan. So uh, yan na yung uh, metal paring na yan. So shoutout na rin natin yung mga tropa nating painter dito. So bali sila na, uh, si madam na ang uh, kumuha ng painter dito. Ayan, sila yung gumagawa dito. Okay.
Diba? Prepared na lahat. So pagka ganyan na yung uh, metal paring natin na gano'n, pagka lalagyan natin ng uh, wall angle, so siguraduhin nyo yan na syempre dalawa din yung rivets natin. Dalawa o kaya tatlo. Pero pag sa dalawa, ayos na yan. Kasi hindi na natin re-rivetsan yun eh, yung bandang gitna. So sabi ko nga, wala namang tibay tong cement board na to kapag ka magdadirect ka sa cement board. So malaking bagay na ho yan na nakakapit sa may mga metal paring niya. Nandito na rin yung mga tropa natin galing Aritao. Santa Fe Aritao. Ay. <laughs> So bubutasan na rin natin sa kabila. Ayan. So ayos na yun sa kabila. Doon naman nandun sa kabila. Para magaya natin dito sa part na to. So lagay na tayo ng metal paring niya. Ayan. So lalagay na kami kaagad ng W clip doon. At uh, ito na yung susunod. So andito na yung mga tropa natin na galing Aritao. Dumaan muna sila dito para tumulong. <laughs> Si Dags at saka si Harold. Ayan. So binubutasan na rin ni Lebe para okay na. So abangan natin yung uh, kung paano naman tayo maglagay ng mga cement board mga kamasta. Yung ipapakita natin kung paano yung uh, sealed na sinasabi ko. Sa ngayon kasi frame muna yung gagawin natin para makita ninyo kung ano yung proseso natin sa framing kapag may additional na cove ceiling. Ayan. So abangan nyo rin yung uh, paggawa natin dyan sa taas kapag ito yung meron na yung bubong. Ayan. Hopefully nagustuhan nyo tong uh, design natin dito. Napakasimple lang pero masasabi kong uh, yung satisfaction nandun. Yan nyo, oh. Ang ganda ng uh, P V C ceiling, no? Lalo na pagka may cove talaga. Ayan. Shoutout na lang natin yung mga tropa natin dito. So, okay na yung framing natin. Ayan, nag-start na rin sila sa uh, fence, mga kamasta, no? Si Sir Manny, oh. Sir Manny, kontrata ni Sir Manny yan, eh. <laughs> Pasubo na. So, bubong na lang talaga, oh. Para ayos na. So, pakabangan nyo mga kamasta. Ayan, so hanggang dito na lang yung video natin. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!